Ayun guys, na mag-uulat lang ako, saglit lang naman ito. Pero magla-live pa rin po tayo ha, ma-, dahil may maraming issue na kagaya nung kay Harry Roque, yung, yung nagta-, nagtago dito kay D P W H Bernardo, marami po yan. Ah, mamaya abangan ninyo. Ngayon po, ito pong good news natin, ano? Naku po, eh, good news, walang mapuputulan ng kuryente ngayong November at December. Walang mapuputulan, no? So, para ho ito, no? Para saan ho ba ito? Bakit walang mapuputulan? Sabi ng uh, gobyerno, no? Sabi rito ng Department of Energy Philippines, uh, good news sa mga consumer sa ilalim ng nationwide no disconnection order ng E R C para sa November at December. Ay, makakahinga kayo na maluwag ngayon. At sa staggered payment para sa maliliit na kumukonsumo ng kuryente. Magkakaroon ng mas maluwag na paghinga ang milyon-milyong pamilyang Pilipino habang bumabangon mula sa nagdaang kalamidad. Kasi ngayon, ah, ang ano nila ngayon, baha, ano, nasa bewang, diyan sa Cebu. Mananatiling bukas ang ilaw habang muling binubuo ang kanilang mga buhay. Oh, yan sa D O, D O, D O E P H yan, ha, with uh, Energy Regulatory Commission. So baka sabihin nyo fake news, no? Hindi ho siya fake news. Talaga pong ang kuryente natin malapit na maging libre. Kasi po, sa totoo lang po, no? Ah, si Rionic four seven five, yes, yes. So malapit na ho maging libre ang kuryente niya. Kasi sa Kapagudpud po, sa Ilocos, libre kuryente dun eh. Matagal na panahon eh. Nung kami nagbakasyon doon, nag-ano doon, nag-resort kami. Sabi ko, magkano ho binabayaran niyo sa kuryente rito? Sabi niya, wala, walang bayad dito. Kasi nga malapit sila sa Bangge, yung parang solar na, eh, so, asan, di ba solar yung, yung windmill. So, wala silang bayad sa kuryente. So, dahil nga maraming energy, energy ngayon, ng mga inaano, mga malampaya, yung mga ganon sa buong Pilipinas, hindi ako magugulat na ba isang araw, yung tatlong, mga three thousand, no? Pababa, ay wala na hong bayad yan. Pati tubig, posible na wala na ring bayad yung mga kumukonsumo sa mga maliliit na konsumo lang. Yung kumukonsumo ng dalawang daan, yung minimum lang na ano, baka yung minimum, pag minimum ka lang, wala ka ng bayad. Pagka lumampas ka ng minimum, uh, magbabayad ka ng kuryente. Yun ang isasuggest natin ngayon sa gobyerno. Kasi si P B B M mabait eh. Kaya dapat hiritan natin ang hiritan nito eh. Para libre na yung kuryente natin eh. Kasi kung kay sa demonyong si Digong, abay wala tayong mapapalaron.
Wala tayong mapapala ron.
So malapit na ho maging libre ang mampas ka ng nito eh. Wala tayong mapapalaro.
Hmm. Kasi gusto niya lahat pa, pera mo, kunin niya pa rin eh. Ganun kawalang hiya yung mga Duterte clan na yan eh. Eh ngayon, ah, sinisindikato nila si P B B M para mapabagsak nila. Diba? Alam mo yun, nagrarally, hindi, hindi maganda yan. Huwag kayong gagawa ng ganyang kalokohan. Kasi maganda naman yung gobyerno ngayon. Gandang morning, Joy Deliveries yan. Uh, good morning, Sir Jung. Good morning, yan. Uh, good morning, Sir Jung. Yan lang, ihiwalay ko na yung topic na main topic natin, guys, ha. Kasi yan. Uh, good morning, Sir Jung. Yan, good morning sa inyong lahat, no? Magandang araw sa inyo. Very good news ito, no? Very, very na good, good news pa, di ba? So, yung kuryente ay uh, walang mapuputulan, ano? Walang disconnection. Uh, ano tayo, no? Yung mga hanggang November hanggang December yan, no? Saka hindi sila pipilitin magbayad, no? Staggered payment, no? Ano ibig sabihin ng staggered? Ha? Staggered. Ha? Ano ibig sabihin ng staggered? Ha? Parang hindi kahit na ano, no? Uh, pag staggered payment, ano, no? Installment, parang ganon. Staggered payment is an amount is paid in installment over a period time, no? Eh, pwede mong ihulugan, no? Ibig sabihin, mukhang kaya na yata ng gobyernong ilibre yung mga kuryente nating lahat. Ganun kayaman, nagbayad nga tayo ng twenty-nine billion ba yun? Basta ang laki ng binayaran nating utang eh. Maraming pera si P B B M, guys. Ano yun natin? Samantalahin na natin. Hiritan natin ang kuryente, tatlong libo pababa. Wala nang bayad. Tapos hiritan din natin sa tubig, <laughs> guys. Wala na rin bayad yung minimum. Di ba? Hirit-hirita natin. Mabait naman yung mga yan. Yung mga abogado niya, kausap ko nung matagal na eh. Vice President pa lang yan, kinakausap ko na yung mga abogado niyan. Ewan ko ba't ako tumawa. Nag-ano ako dyan, tinutulong, uh, parang uh, nag-ano yata ako, humingi yata ako ng tulong dyan. Sa kanilang uh, preside, uh, Vice President pa lang ata siya nun eh. Ay, Senator. I forgot eh. Basta P B B M noon, uh, mababait naman ang ano niyan, mga kanyang mga tauhan. Ta- talaga tutulungan ka kahit sa mga legal problem, ganyan. Good morning everyone. Good morning Sir Jung. Pag may problema kayo, punta lang kayo sa office niya. Okay na okay yan. Oh. Okay na okay yan. Sana yung tubig, magawa nila pag minimum wala nang bayad. Kasi sa totoo lang, yung tubig, ginagawa lang negosyo eh. Actually, ang, li- ang tubig libre naman eh. Ang may bayad dyan, syempre, yung maintenance, tapos yung extraction. Syempre, babayad din sila ng kuryente, di ba? Kasi yung water pump.
Iaakyat dun sa water tank, di ba? Tapos distribution, gagamit ng kuryente eh. Pero kung ang kuryente natin mababa na, di ba? Dahil sa mga energy natin, mga renewable energy, darating ang araw, wala nang bayad nga rin talaga yung minimum na tubig. At saka itong kuryente, minimum din, mga tatlong libo o dalawang libo pababa. Kakayanin na ni P B B M yan. Yun yung talagang ating ultimate goal. At yun eh, talagang ating uh, pinanalangin. At uh, yun ang ating aanuin natin, ano? Posible na hindi na ito malayo. Kasi si P B B M na presidente. Kayang-kaya within three years. Sa tingin ko kakayanin yan. Kasi magaling si P B B M, nagpapa-extract na tayo ng mga oil, mapupunta lahat sa tao yun, hindi yun mapupunta sa bulsa ni Duterte. Maliban na lang kung maagaw itong kapangyarihan, ano, ni Inday Sara, ayun, hayahay na naman sila. May malaking tao daw na nagtago sa mga witness. So, ibig sabihin, yung malaking taong ito, ito rin ang nagtatago kay Guteza ngayon. Dapat sabihin ni ano yun eh. Mamaya, abangan nyo yung topic na yan, uh, kung sino yung tao na yan. Pag-uusapan natin yan. Uh, magandang umaga. Yeah, di ba? Uh, sabi ganun, magandang umaga po sa lahat. Kahit maulan. Ba, maulan ba ngayon? Mamaya pag-usapan natin. Nationwide pala. Yes, nationwide guys. Nationwide. Kayo naman, no? Walang pinipili. Mayaman, mahirap. Basta to lahat ng anong ano dyan. Maria Pal- P. Paliso, good morning yan. Yun lang muna at maraming maraming salamat. I love you all. Pagpalain ka ng Panginoon Diyos. Paki-like and share, guys. Ha? So one hundred percent tayo. Gusto mo ba libre na ang kuryente at three K pababa at tubig? Minimum. Oh. Halos lahat, ano? Wala tayong, wala tayong politika ngayon dahil pare-parehas tayong gumagamit ng kuryente. Ayun lang po muna. At abangan ninyo yung ating topic mamaya. Ha? Ah, ihahanda ko lang, guys. Maraming salamat. Good news lang ito. Salamat po na marami. I love you all. Pagpala-